Balik-aral.
Tagumpay ng ASEAN sa pagkamit ng kaunlaran at kapayapaan sa rehiyon. Mula sa pagkatatag ng ASEAN noong nineteen sixty-seven, ito ay nagtagumpay sa layong pagsusulong ng kapayapaan at katatagan at kaunlaran sa rehiyon sa pamamagitan ng pagpapatupad ng mga adyenda o balak na sumasaklaw sa sumusunod na haligi o pillars nito. Seguridad ng pampulitikal, pang-ekonomiya at pangsoskultural. Ang mga ito ay isinasakatuparan ng ASEAN sa pamamagitan ng pagpatupad ng sumusunod na deklarasyon. Declaration on the Zone of Peace, Freedom and Neutrality, Z O P F A N. Ito ay isang deklarasyon ng nilagdaan ng mga ministro ng bansang Indonesia, Malaysia, Pilipinas, Singapore at Thailand. Noong Nobyembre twenty-seven, nineteen seventy-one, sa kasagsagan ng Cold War, ang Z O P F A N ay nagbibigay diin sa mga prinsipyo ng paggalang sa soberanya at karapatan ng bawat bansa. Binigyang diin din nito ang pagtutulungang panrelihiyon na nag-udyok sa mga bansa na napanatilihin ang kapayapaan sa relihiyon. Binigyang halaga rin nito ang pagtutulungan sa pagpapaunlad ng ekonomiya, lipunan at kultura. Matagumpay na napanatili nito ang integridad ng lahat ng bansa, pag-iwas sa pagbabanta o paggamit ng dahas, at mapayapang pagsasaayos ng mga alitang panrelihiyon. Sinasang-ayon din ng deklarasyon ito ang neutralization ng Timog Silangang Asya. Sa deklarasyon ito, naniniwala ang mga bansa sa Timog Silangan Asya nito ang tamang oras para sa pagtutulungan at pagpapahayag ng pagiging malaya na relihiyon mula sa kahit na anong anyo ng pakikialam ng mga impluwensya at malal- malalakas na kapangyarihan.
Kritikal na pag-iisip. Bakit kinailangan ideklara ng ASEAN ang ZOPFAN noong panahon ng Cold War? two. Bakit kinailangan ideklara ng ASEAN ang pagpapaging neutral ng relihiyon noong panahon ng Cold War?
Declaration of ASEAN Concord. Ang Declaration of ASEAN Concord ay isang formal na deklarasyon na may layong itaguyod ang kapayapaan, kaunlaran at kapakanan ng mga mamamayan ng mga kasaping bansa na samahan. Isinulong din nito ang pagpapalawak ng kooperasyon na sa loob ng ASEAN sa larangan pang-ekonomiya, panlipunan, pangkultura at pampulitika.
Nabuo, nabuo sa deklarasyon ito ang sumusunod na programa. Politikal. Matagumpay na naisagawa nito ang pagpupulong ng mga pinuno ng pamahalaan ng mga miyembro bansa, ang paglagda ng mga kasaping bansa sa Treaty of Amity and Cooperation in South Asia bilang gabay sa ugnayang panloob sa interrelation ay nagpatibay sa ugnayan ng mga bansang kasapi. Isina Isinaayos din nito ang mga hindi pagkakaunawaan sa loob ng rehiyon sa pamamagitan ng mapayapang paraan sa lalong madaling panahon. Pinagtagumpayan din nito ang agarang pagsasaalang-alang sa mga pa- paunang hakbang tungo sa pagkilala at paggalang sa Z O P F A N hanggang maaari at higit sa lahat. Pinabuti nito ang makinarya ng Asia upang palakasin ang kooperasyon pampulitika. Pinapagpatuloy rin ng organisasyon ang pag-aaral ng buo ng pagtutulungan panghukuman kabilang ang posibilidad ng, ng isang ASEAN Extradition Treaty at pagpapalakas ng pagkakaisang politikal sa pamamagitan ng pagtataguyod ng pagkakatugma ng mga pananaw at maayos na pag-ugnayan. Ekonomiya. Malayo-layo na rin ang narating ng Asia sa pagpapatupad ng ekonomiya. Papaunlad ng mga bansa sa rehiyon. Sa pamamagitan ng mga deklarasyon ng ASEAN Concord, pinaigting ng mga miyembro bansa ang pagtutulungang paggagawa ng pangunahing bilihin at pangangailangan, partikular na ang pagkain at enerhiya sa bansang kasapi ng rehiyon. Idineklara din ng ASEAN Concord ang pagtutulungan pang-industriya. Ang mga miyembro bansa ay nagsimulang pagtulungan upang matatag ang mga plantang pang-industriya ng ASEAN para matugunan ang mga pangangailangan sa rehiyon ng mahalagang kalakalan. Ipinagdiinan nito ang pagbibigay ng prioridad sa mga proyektong nakaambag sa pagtaas ng produksyon ng pagkain, pagtaas ng kita sa foreign exchange at paglikha ng trabaho. Gayunpaman, binigyan diin din ng ASEAN ang kahalagahan ng pagsanib ng mga bansa sa pangdaigdigang kalakalan at pagsanib sa pagbibigay solusyon sa maaaring maging suliranin ng mga bansang kasapi sa pangdaigdigang pananaw.
Lipunan. Sa larangan ng panlipunan, pag-unlad, binigyang diin ng ASEAN ang kapakanan ng pangkat na mabababa ang, ang kita ng lalo na ang nasa kayanu, kanayunan. Para sa ASEAN, mahalaga na mabigyan ng pagkakataon ang bawat mamamayan ng produktibong trabaho na may patas na pasahod.
Sinusuportahan din ng samahan ang pakikilahok ng kababaihan at kabataan sa mga bagay na ikauunlad ng lipunan. Nakikiisa rin ang ASEAN sa mga programa upang matugunan ang suliranin ng paglaki ng populasyon.
Kultura. Sa larangan naman ng kultura, sinimulan na rin ang pag-aaral ng bansang wika ng ilang partikular ng bansa ng ASEAN. Para naman sa pagpapaunlad ng pagkakakilanlan ng relihiyon at pakikipagkapwa, binigyan din ng ASEAN ang pangsuporta sa mga eskolar, panunulat at kinatawanan ng media sa dahilang sila ay may malaking at mahalagang papel sa pagpapalaganap ng kultura ng mga bansang Asia. ASEAN Free Trade Area A F T A. Ang ASEAN Free Trade Area A F T A ay ang pakinarya ng samahan para sa kooperasyong pang-ekonomiya. Sa pagtatag ng A F T A, patuloy na naisulong ng ASEAN ang panlo- panloob ng pagtutulungan ng mga bansa sa kalakalan serbisyo. Sa pamumuhunan at pag at palakasin ang mga bansa sa pangproduksyon, pagpum-, pagpuproduce ng industriya upang mapalakas ang pangkalagayan ng kompetitibo ng samahan. Bunsod nito, hindi lamang napagsama ng ASEAN ang mga bansa rehiyon sa pagsusulong ng ekonomiya. Nagawa rin nito na maisama at makaisa ang mga bansa sa rehiyon sa pangdaigdig ekonomiya. Mga kaayusan sa kalakalan sa Timog Silangan Asia. Kaugnay nito, nakatulong ang Regional Comprehensive Economic Partnership R C E P sa pagsasakatuparan ng Free Trade Area Part- Partnership ng eleven kasapi na two thousand twenty. Ito ay nagbunga ng malakas na epekto sa pandaigdigang ekonomiya, lalo na ang sa pagtatapos ng COVID nineteen pandemic. Sa pagkakataong ito, muling bumalik ang sigla ng landas ng pagsulong ekonomiya sa rehiyon. Noong two thousand three, nag-, nagsundo ang mga lider ng ASEAN na ipagpatuloy ang pagsulong ng pagtatagumpay ng, ng A F T A at iba pang pinagsisikapang gawain ng samahan upang higit pang mapalawak at mapalalim ang mga naging tagumpay sa A F T A at sa pamamagitan ng Balik Concord.
Concord. Nagkakaisa ang mga leader ng samahan sa pag pagdedeklara sa E A E C bilang isa sa mga haligi ng ASEAN. Ang dalawa pang haligi nito ay pang-political security community at sa Association Kultura Community.
ASEAN Economic Community o A E C. Ang A E C ay realisasyon ng layuning integrasyon, integrasyon o pagsasama-samang pang-ekonomiya ng rehiyon. Inaasam nito na magkakaroon ng isang merkado, merkado o panghilang pamilihan na may mataas na kalidad ng produksyon at handang ma- makipagsabayan sa larangan ng pandaigdigang kalakalan sa kabila ng mga hamon ng ekonomiyang global. Higit sa lahat, inaasahan sa pagtutulungan ng kalakalan at batas sa pamumuhunan, pamumuhunan ng ASEAN ay higit na mapalawak at maging kaiga-igayang destina, destinasyon ng pamumuhunan.
South Asian Nuclear Weapon Free Zone thirty-eight S E A W F Z. Noong December fifteen, nineteen ninety-five, nilagdaan ng mga miyembro ng ASEAN ang S E A N W F Z thirty-eight bilang isang pangako ng pangangailangan ng rehiyon sa Timog Silangan Asya. Bilang isang rehiyong walang sandatang nuklear at iba pang mga armas na may potensyal na makasira ng malawakan sa daigdig. Ang kasunduan ay kilala rin bilang Pangako thirty-eight. Sa pamamagitan ng kasunduang ito, muling pinagtitibayan ng ASEAN ang kahalagahan ng Treaty on the Non-Proliferation of Nuclear Weapons N P T. Itinakda rin nito ang pagtatatag ng Nuclear Weapon Free Zone N W F Z sa rehiyon na kinilala bilang isa sa limang N W F Z sa mundo.
ASEAN Vision twenty twenty. Sa kasalukuyan, ang ASEAN ay nagsisilbing merkado na kinabibilangan ng five hundred milyong mamamayan sa mayroong pangkalahatang gross domestic product sa U S six hundred billion dollars. Ito ay patunay na pagtatagumpay ng ASEAN sa larangan ng ekonomiya sa da- dahilang nagawa nitong mapataas ang level ng katag- tatag- katatagan ng ekonomiya bukod sa napababa pa nito ang porsyento ng maha- mahihirap sa rehiyon. Naganap din ang maayos na kalakalan at pamumuhunan mula sa liberalisasyon ng mga regulasyon o tuntunin sa kalakalan. Mula sa mga tagumpay na ito, natupad ang itinatalagang bisyon ng ASEAN sa panahon ng two thousand twenty. Ng tanong, ipaliwanag ang kaugnayan ng sumusunod na pagtatagumpay ng ASEAN. A. ZOPAN. B. A F T A. C. A E C. Or D. S E A N W F Z. Pangalawa, natupad ba ang Vision two thousand twenty ng ASEAN? Patunayan ang sagot. Ang mga tamang sagot: ZOPAN, Zone of Peace, Freedom and Neutrality. A F T A o ASEAN Free Trade Area. E C o ASEAN Economic Community. S E A N W F E o Southeast Asia Asian Nuclear Weapon Free Zone. Hindi lubusang natupad ang, S ang ASEAN Vision two thousand twenty. Bagamat maraming tagumpay ang na- nakamit tulad ng pagpapalakas ng ekonomiya at pagpapabuti ng seguridad.